Sa hangaring maibahagi ang mensahe ng pag-asa sa komunidad, nakibahagi sa Hope Impact twenty twenty-five ang Lutucan Adventist Church sa pamamagitan ng pamimigay ng mga aklat at babasahin sa Mount Zion Cemetery sa Quezon. Isang simpleng aktibidad na nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga nakakasalamuha. Si Vangie Dagos para sa Balitang May Pag-asa.
Buong pwersa ng Sariaya District Seventh-day Adventist Church ang sama-samang namahagi ng aklat na Ang Dakilang Tunggalian mula sa Philippine Publishing House na isinagawa sa Mount Zion Cemetery, Sariaya, Quezon para sa mga uh, dumadalaw sa kanilang mga mahal na yumao. Humayo ang mga kapatiran patungo sa Mount Zion Cemetery bandang alauna ng hapon. Tumalima sila sa panawagang mamahagi ng mga aklat ng pag-asa sa mga tao na bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Layunin ng naturang aktibidad na mapagkalooban ng mga tao ng aklat na magbibigay ng kaalaman hinggil sa tunggalian ng mabuti at masama. Kasama sa pagkakaloob nito ang tinapay at tubig upang pamatid uhaw sa mga tao na napagkalooban. Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, hindi nila inalintana ang pagod at init, pagkat sa bawat aklat na kanilang ibinabahagi, naroon ang mensahe ng kaligtasan at pag-asa.
Uh, kung dito ka na-enlighten or nabigyan ng kaliwanagan, maganda yon. Thankful ako kasi mas na-enlighten ako. At saka, and of course, kung dito ka mas, ma- na, mas maliliwanagan, mas mapapalapit ka kay Lord.
Matapos ang pamimigay, bumuhos ang malakas na ulan. Tila ba ito ay isang basbas ng langit sa mga nakibahagi sa gawain. Umuwi silang may ngiti sa labi, puspos ng kagalakan at panibagong sigla sa kanilang paglilingkod. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako, si Vangie Dagos, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.